Hi guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo, ayan, mayroon tayong manok na nasa harapan ninyo. Ayan, nalinis na yan siya at nahiwa na rin. So ito yung ating lulutuin for today's video. Hahaluan lang natin yan ng sibuyas, bawang, oyster sauce, at dalawang lata na pork and beans at ketchup. Dahil ito lang yung available natin ngayon, yung Mafran. So ito yung ating gagamitin. So disclaimer lang po, hindi siya sponsor ng uh, Mafran. So dahil ito lang yung available ng aming tahanan. So ano pang hinihintay natin? Tayo ay mag-umpisa na sa pagluluto. Bago natin lutuin yung ating manok, yan ay atin muna siyang i-marinate. Simple lang yung ating pagmamarinate niyan. Lagyan lang natin yan ng pamintang pino. Pamintang pino. At para malasa yung ating manok, lagyan na rin natin ng patis o fish, fish, fish sauce. Ayan, inulit-ulit yarn. Ayan din ating paghalo-haluin. Ayan, kinakamay ko lang at yung ating kamay ay malinis yan. Naghuhugas tayo ng kamay lagi. Ayan, ito naman guys ay pagkain lang naman namin. Kung paninda nyo, uh, mas maigi na mag-gloves para yung mga masilan na kumakain, hindi mandidiri, ganun. So ito ay pagkain lang naman namin. So okay lang yan pag kinakamay. Mahalaga malinis yung ating kamay. So ito ay ating i-set aside. Ibabad lang natin yan ng about thirty minutes. So after thirty minutes na pagbababad sa ating manok dito sa ating frying pan, ayan, mainit na yan siya. Ilagay natin dito yung ating uh, manok. Kumbaga ay atin muna yan siyang patutuyuan dyan sa ating frying pan. Ayan, frying pan lang yung aking ginamit kasi kakaunti lang naman yung ating manok. Ayan, at yan ay may apoy na. So, iba brown brown lang natin yung ating manok. At syempre, huwag nating hayaan na masunog yung ating manok. Babaliktarin natin yan isa-isa. Ayan, sinama ko na yung liig kasi sayang naman. May pusa tayo eh.
Ayan. Ayan, baliktad natin ulit. Ayan, at mapapansin ninyo, lumalabas na yung mantika ng manok. Kasi yung manok ay taba. Kaya, ayan, nagsilabasan na yung kanyang sariling langis. Ayan, so okay na yan siya. Itabi lang natin yung ating manok. Ayan. Tabi lang natin yan at dito natin igigisa yung ating sibuyas at bawang. Ayan yung ating bawang. O, di ba kung napapansin ninyo, hindi na ako naglalagay ng mantika. Ayan ay mantika ng manok yan. Kusang lumalabas yung kanyang katas. Sana oh, kusang lumalabas ang katas. Ayan, then next natin yung ating sibuyas. Hawakan lang natin yung ating kawali at baka matapon ang ating niluto. Kaunti lang naman kasi yung manok, kaya dito tayo sa maliit na lutuan. Then, ihalo na natin dyan yung ating manok. O, diba? Please hugasin. So, ganun lang guys. Tatatlo lang naman kaming kakain, kaya okay na tong ulam na ito. Kailangan nating magtipid-tipid dahil mahirap ang buhay. Ayan, next nating ilagay dyan ay yung ating oyster sauce. Yan, buhos natin yung isang sachet na oyster sauce. Sisimutin lang natin. And then yung ating ketchup. Kaunting ketchup lang. Hindi natin uubusin yung isang sachet. Yung ketchup, yung uh, kukulay lang sa ating manok ng hindi siya uh, nakakaantok tignan. Ganon. At ating hahaluin.
At lagyan lang natin yan siya ng kaunting sabaw. Ayan, kaunting tubig lang. So, okay na yan siya. At hayaan lang natin yan na kumulo hanggang kukunti na lang yung sabaw, hanggang lumapot yung kanyang sabaw. Ayan, kung napapansin ninyo, malapot na yung sabaw. O, diba? Sabi ko sa inyo, lalapot yan ng kusa. Ayan, so dahil malapot na yan, ibuhos na natin yung ating naka-ready na pork and beans. Ayan, buhos-buhos lang yon. Ayan, buhusan natin dyan yung ating dalawang latang pork and beans. Ayan, at hello, hello. Ayan. Natikman natin yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Kumuha lang ako ng kutsara. Mm, nakadagdag lasa yung pork and beans. So, ayan ay luto na. So, lipat natin sa ating mahiwagang lagayan. So, ayan yung ating ulam for today's video. Ayan, chicken with pork and beans. Ayan, oh, puno-puno yung ating lagayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye everyone. Kami ay kakain na. Bye-bye.